Ito pong pagkakuha namin ng teknolohiya sa Blue Drum, ito po ay nagmumula sa maliit, itatransfer ho namin sa Blue Drum hanggang sa palalaki ho namin na ito ay dito na po mamumunga. Ito po ay dati nasa plastic lang. Kasi yung naka-plastic po, ay madali pong nasisira yung plastic. Ngayon, naisipan po namin na magkuha ng blue drum para kahit umidad po siya ng mga 3 to 4 years, hindi po nasisira yung drum. Kaya mas matibay at mas healthy po yung halaman kasi malaki yung lagayan. Ito po ay ilalagay sa maliit na seedling bag, igagrap. Pag naigrap po ito, itatransfer namin sa blue drum hanggang sa lumaki na po ito. Tumatagal po yan ng simulan po ng mga 1 at 2 taon, tumatagal po siya hanggang 10 years sa drum. Kasi yung mga ibang binubonsai, tulad ng mga citrus, na doon lang lumalaki, doon na namumunga yon. Kasi ang citrus mababang puno lang eh. Nasa blue drum, pwede nyo irekta sa lupa kung maluwang po yung taniman nyo. Ayun po naman, pag naparekta, mas mabilis po siyang mamumunga. Ang advantage po ng blue drum, kasi nga po, pag tinanim nyo, medyo malaki na at established na. Ayun po ay madali nang namumunga. Yung pong ibang nakikita ninyo may mga bunga, kasi yung pang bumibili na may mga bunga na nasisiyahan po sila na pag itinanim nila ay may bunga na. Kaya yun po ang advantage ng naka-blue drum. Ngayon po, ang aming ginagawa ho sa paglalagay ho sa plastic, yung iba po, ang aming propagation ho ngayon, magkuhan ho kami ng double pad at tripod para po mas mabilis lalong mamunga. Ano po yun? Yung isang seedling, magtatanim po kami na isang sa katabi, tapos yun ididikit po namin para maging double rootstock. Kung gusto po nyo maging tatlo, tatlo pong seedling ay itatanim natin para maging tripod naman po. Ito pong mga ganitong pamamaraan, mas mabilis pong lumaki at mas marami pong mamunga. Kasi ang single po ay isa lang po yung sumusuporta at yung ang kaibahan po nitong double at saka tripod, kahit ho magbagyuhan, matibay.
Kasi dalawa po yung sumusuporta sa katawan. Ito na po ngayon yung ibang hinahanap ng ibang mamimili kasi po ang gusto nila mas mabilis nga pong lumaki. Marami din po naghahanap itong mga multigraft. Ito po ay pantanim namin sa maliliit lang na bakuran. Pwede pong ito sa blue drum lang na pag ito po ay namunga, magandang tingnan. Kasi maliit lang po ang puno. Pwede po natin pagsama-samahin sa isang puno ng citrus na maraming sanga. Pwede mo natin i-graft itong iba't ibang klase ng citrus tulad po ng pomelo, dalandan, Ferrante orange, Valencia orange. Pwede natin pong pagsama-samahin sa isang puno yan. Basta all kinds po ng variety ng citrus. Kayo po ay pwedeng mag-visit dito sa Alfloren and A&J Garden sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas.